Ay!
Hi!
<laughs> Ayan, nag-harvest si Kambal ng laing, gabi. Pinabilad ko at pipiliin ko yung matino. So, kukunin na namin lahat ng pwedeng kunin. And then,
Daming bunga, oh my God!
ayan, awa ng Diyos. Naawa sa amin yung sili.
Nakaka-alive.
Ayan. Malungkot ako, no? Malungkot kami nung dumating kasi wala nang bunga yung mangga. Pero, ang sili, hitik sa bunga. Ang sak- Ay, ang sakit nung makahiya.
Magtanim ka sa inyo, te. Native yun eh.
Ayan, sino dyan mahilig sa sili? Native po yan.
Ako, number one.
O, ayan, mahilig. Ako din naman ah. Yeah, so, kukunin namin lahat yan mamaya.
Baka makuha pa ng iba.
<laughs> Tumigil ka ba? Al, yung mangga, wala na po talagang bunga. Ni isa. So, nagtatalbos na lang siya ulit. Ayan. Naglaglagan na po. Ayan. Malalago na yung ating mga kamoteng kahoy. At saka yung ating langka. So, time will come. Meron na tayong silungan dito. Oh, dito na ako. Ayun, may langka pa sa ibaba. Ayan. Diba? Nakakatuwa lang. Ayan, malaki na rin yung ating puno ng balimbing dito. Okay. Ay, nakakatuwa lang na makita yung mga tanim na nag-survive after ng summer. At pag nag-uulan, syempre pag nag-uulan, ay lumalago din po yung uh, mga damo. Kaya ayun, si bro, hindi kasi namin naitawid yung grass cutter kasi nga wala magbibitbit. Naiwan si daddy sa sasakyan, bantay, kasi nga nabalahaw. Say hi, bro. Hi. <laughs> Buti sumama siya. Buti sumama siya. Ayan. Ito yung ating calabash. Ay! May flower siya ulit. Ayan, malago na yung aking calabash. Aray ko, pati yung ating mga... Mm. Ayan, nakita ko may bulaklak ng calabash. Sana matuloy kasi nasa ilalim. Kasi yung mga nakita ko before, hindi natuloy. Ayan, ganda-ganda ng bulaklak niya. Oh. Beautiful. Beautiful ba? Mm. Ayan, sumalago sila. At ito ang nakakatuwa. Ang kalamansi na dating kalbo. Ang daming bunga. Che! Che! Daming bunga ng kalamansi.
Meron?
Yeah, sausawan natin mamaya ng inihaw na baboy. Ayan.
Ayan, papaharvest ko sa mga bata mamaya. Para, kasi kasama namin si Botchog. Wag lang yung sili kasi yung sili maanghang. So, ipoprone ko yung sili mamaya. Ayan. May sausawan kami. Ay, so malago.
Para nakaupo yung isa.
Actually, yung kubo hindi na po namin pwedeng gamitin. Yun lang tulugan. Pero, hindi na kami pumasok. Lonely, lonely. Kasi tinanggal na ni Daddy yung mga plywood dinala sa Nueva Ecija. Gawa ng nabubulok din naman po. So, hindi pa nahaharap, aayusin. Bali, magiging kusina ulit namin. Back na naman sa dati. Mas maganda na lupa. And then, yung kwarto ang aray. Pinaka uh, may sahig. Ayan, yung ating mga gabi. Aayusin ko mamaya yan. Pagka na natuyo onte. <clears throat>
Pwede mo bunga yung ano?
Ayan, may tinigpas. Maano na talaga.
Punas ka, punas ka nga muna. Patingin pa.
Deng, mangingitim ka dyan. Suot mo yung damit mo. Ha? Oh. Awa ng Diyos, yung pong ating mga ano, uh, <clears throat> saging ay malalago na. Ayan. So, may mga ano na siya, suwi. Ito, tada, may dalawa. So, hindi ko alam kung ito po ay senyorita. Ayan, shout out dyan kay Penguin.
Ayan, may ipa-ipa oh.
Kay Toniba. Ayan, ito po. Tingin ko senyorita ito. Ayan. Diba? Malalago na yung mga saging. May mga ano na sila anak. And then, yung ano, ayan mga saging. Yung saba, nakauna-unahang itinanim dito, may bunga na. So, mamaya kukunin namin yung puso. Ayan. Ayan, puro saging po. Ito, tingin ko lakatan. Ayan. So, ang daming subscribers dito. Ang daming subs- ah, subscribers. Marami tayong tanim na subscribers dito. And then, sa baba, lumaki na si
Pag magwiwi ka, sabihin mo ha.
ah, sampalok.
Pag nagwiwi ka, sabihin mo kay mama ha. Sabihin mo na.
Diba? So, matinding linisin na naman. Sayang. Hindi kinaya ng sasakyan. Sayang yung araw. Sana nalinis ni Daddy ito. At ito yung ating mulberry. Yan. So, hindi ko muna siya pakikialaman. Balak ko sanang i-prone ngayon. Kasi tag-ulan. Pero, hahayaan ko na. Kasi, pwede lilim dito. So, mamaya, pwede ilipat yung banig dyan. At dyan uupo yung mga bata. Baby, no! Wala na mulberry, baby.
Ubos na, diba? Ano nakaraan, ang dami nakuha. <clears throat> Ayan. Ito si Lychee. Si Lychee ba to o si Longgan? Ay, malaki na siya. Ito, yung kauna-unahang kalamansi. Akalain mo, ang taas mo na. Ito yung alaga ko sa bahay. Ayan, taas na niya. Dati ganyan lang. O ngayon, diba? Ang tagal ko po kasi hindi nakapunta. Pero walang bunga. Nagtatalbos pa lang. Ayan yung mga ano, marami po kami ditong tanglad. Ayan po, puro tanglad yan. Diyan. Ah, hanggang doon. Sa taas, puro tanglad. Siguro by December na natin i-harvest. Ayan, grabe yung tanglad, oh. Hmm. Ang haba, oh. Kasi hindi ko alam kung magkano. Magkano na ngayon ang tanglad? Kay tita? Ah? bente? Hindi ko alam, fifty yata. fifty. Ang kilo. So, saka na kasi wala magbibitbit. Kung i-harvest namin yan at ibabagsak doon sa palengke. Kasi ang kapatid ni Daddy po, si Tita Delia po ay uh, meron silang pwesto. So, yung mga ka-friendship niya yan, pag nagbabagsak kami doon ng ganyan, kasi nag-harvest sila na nakaraan. So, bahala na siya magbenta sa mga ano, ka-friendship. Yan oh. Kita niyo yan. Ang tataba. By December, mahal po yan. Kasi ang dami naglilitsyon. Ayan, Diyos ko. Kawawa naman itong mga dragon fruit ko. Napunta na sila sa lupa. Wala na talaga. Hindi ko na sila naasikaso. Oh my goodness. Imbes na paangat sila. Oh my goodness. Imbes na paangat, napunt bumalik sila sa lupa. Wala kasi akong gloves. Masakit kasi to eh. Mm. So, tutulungan ko siya. Ayan. Itong isa, imbes na gumapang paakyat, ay nagkaugat na yung dulo doon, oh. Aray. Iya. So, iaangat ko siya din. Para, yan. Diba? Lumago sila nung nag-uulan. Yan. So, hanggang taas po yan. Ito, saging. Ayan, dami. Ang dami pong ano dito. Ayan. So, lahat ng may, ano, Madre de Cacao, may tanim po tayong dragon fruit. Pero ngayon, hindi na makita sa dami ng damo. Ayan, tinadtad namin yan ng, ah, madre, ah, ano, Tanglad. So mamaya kukuha ako, iuwi ko sa bahay. Hindi nabubuhay yung mga tanglad ko sa paso. Namamatay. Ayan. So hanggang dito. Aray ko. Yan si avocado doon, naghihingalo. O, diba? Puro tanglad. And then the rest. Saging. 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 So andito ako sa ano, upper part. <clears throat> Nag-iihaw ako ng baboy. Dagdag namin doon sa adobo. Ayan. So, andito ako sa upper part. Ayan, dyan po ako galing. Kaya nga lang hindi ko siya mapapasukan lahat kasi madamo. Natatakot ako baka may sneakers. Wala, namatay yung ano, Madre de Cacao dito.
May mga talbos ko. Ako ba pa tayong talbos?
Oh, kunin lahat na makuha. Sabi ko, kuhain lahat na pwedeng kunin. Kasi, ilang buwan na kaya ako hindi nakapunta dito? Apat na buwan ba? Aray! Nagtanggal kasi ako ng jogging pants. Ang kate! Nakashort ako. Ala! Mami!
Hmm.
Dragon fruit, lumabas na sa bakod.
Hindi pasok mo ulit.
Hindi ko na maipapasok to. Eh, lumabo! Non-short. An ansuki siya sa open man. Mayat pay. Ay, yung mga dragon fruit ko nandun sa labas. Hmm. Baka putulin eh. Aray. Hala, susukal na nung ano. Nung tao na to.
Sukal na. Wala eh, kailangan talaga pag, ano,
Da dapat pala bawasan yung mga tanglad.
tignan mo lang siya dyan. Nakakana.
Kawawa naman yung mga dragon fruit ko.
Natatamad na ako.
Green.
Hirap kunin.
Alin mahirap kunin?
Yeah, kasi pag, syempre pagka dinala mo, bubuhatin mo, ang bigat-bigat.
Ayun lang, ang layo ng sasakyan. Ayan. Oh, natumba na siya. Yun ang problema. Ayan, puro tanglad po yan. Yun ang problema po pag walang bantay. No, me?
Inaano ko lang kasi yan, purpose lang kaya ko tinanim yan para matakpan yung, yung, duyan ba?
Ay, si mami. Nag-harvest ng luya. Nag-harvest, nagtatanim.
Nervous ko iba, nililipat ko yung iba.
Mm. Ayan. Ayan, puro tanglad po yan. O, nagtumbahan na.
Para hindi lang tutubo ba yung ano.
Eme, ayaw mo na, usum aw nito itsuyang ko.
Sige.
Potyon talawo siya, no kaman.
Mm.
Kayong ano na lang is,
Wala, may dalawang Puno ako sa bahay, hindi mo nakita.
Hindi, kaysa naman yan. Baka pagbalik natin, wala na yan. Maging ano na yan, pataba. Pero sa baba, magaganda pa, matataas. Mahal yan pag December, ilang buwan na lang.
Ayoko.
Bagsak natin kay Tita Delia. Ayan, nalulungkot ako sa mga dragon fruit ko, me.
Wala pa rin po.
Ang lalago na, oh. Ayan, so dito siya.
Buhay papaya tumubo.
Lumabas na sila. Oh my goodness. Ganun talaga pag wala pong bantay. Ayan, luya.
Takpan niya saging.
Ha? Yan, bunutin na yan, eh, para hindi ka mahirapan.
Matakpan niya saging. Hmm, yan.
Hmm. Kaya hindi na maganda yung ano niya pagkatayo. And then, ang daming nalaglag na niyog. Ito isa. So, ayan. May isa dito. Kukunin namin yan mamaya. Ayan, the rest. Ayan, nagkumpul-kumpul doon. Babalatan ko yan. Kukunin ko yung coconut husk para sa ating mga orchids. I-stock para meron tayong coconut husk at saka para hindi tayo bumili. And then, yun yung may laing tayong bit-bit. Sa laki ng pamilya ko, eh, yan. Gagamitin natin yung mga niyog na yan. Ito yung unang saba na tinanim dito. Ito po ay lagkitan, yung maligat-ligat, mga kunat. Yan, may puso na siya. So, kunin nila mamaya at iuuwi. Ikot lang po ako. Ha, ihaw-ihaw with, ano pa? Adobo.